Ayan, yung kanilang small community. Ito yung Sitio Bakayan. Ayan, andito kami ngayon sa Barangay Lumanyag. Kasama ko si Ma'am Jazz. Ma'am Jazz, oh. Ano ba, bakit narito tayo sa home visitation natin ngayon?
Sa ating huwarang Pantawid Pamilya.
Ayan. Ano ba pag sinabing ano, pag sinabing huwaran?
Siyempre, yung mga model po ng ating Pantawid. Yan. Ano?
So, ayan. So, uh, nanalo kasi si Ate Nitz sa Huwarang Pantawid Pamilya. Kaya, uh, bibisitahin namin ngayon. Uh, hinihintay lang namin siya. So, yan. Yan ang trabaho namin sa D S W D. Kung nakita nyo yung aming dinaanan, oh, di ba? Talagang maliligaw ka. Si Ate Nitz ay matagal ng pantawid, pero siya ay gagraduate o pupugay na rin. Tapos kaya siya ang nanalo sa Huwarang Pamilya na Pantawid kasi yung mga nakuha niya sa gobyerno gaya ng uh, Sustainable Livelihood Program ay napalago nila. Nagkaroon sila ng piggery at nagkaroon din sila ng baka. Actually, ang baka nila is apat ang baka nila. So, yan. Ang alaga ni ate. Kapapanganak lang. Oh. Ang mga biik.
Kakapanganak lang ang cute. Ang liliit.
As in, kapapanganak lang daw. Ayan. Ba- kailan natin ibebenta mga biik?
By July, sir.
Ayan, by July daw po.
Pwede nang ano ang biik.
Pwede nang ibenta. So, hindi hadlang talaga ang kahirapan. Ano, basta marunong lamang gamitin ang mga resources gaya ng binibigay ng Pantawid.
S L P.
L P, ano?
S L P.
Napalago ang S L P.
Kasi kalimitan doon sa S L P ay nalulusaw.
Wala na, sir.
Pagkakuha ng pera, nawawala na. So, ibig sabihin ng S L P, Sustainable Livelihood Program ng D S W D.
Nakalista, sir, sa ano to? Sa A S F.
Oh, ang dami ng mangga. Tapos, ito yung malupit.
Yung piggery, nakalagay yung feed sa ref, sosi. O, ano sa inyo, ganyang kalupit ang ano, ang may mga piggery dito. Para daw malamig yung iinumin ng mga baboy. Nits, yan. Ah, seryoso naman ni Ma'am Jazz. Yan, ang mister ni Ate Nits. Masipag. Makakatabi.
Uy, ang lalaki ng mangga.
Sa sobrang sipag, makakatabi mamayang gabi. Tawa.
Tuwa.
<laughs>
Popost mo ang tuwa, Tinita.
So, dahil masipag.
Uy, alis mo na yung sombrero ng isa. Pwede pong tanggalin yung cap. Yan!
Oh, yeah, kitang-kita ang kapugian lalo.
Diyos ko, para kitang-kita ang inyo.
So, yan, nag, uh, nagpapaki si tatay ng mangga. Ayan. Ayun, nagpipicture pa. At after naming mag-area, uh, edi dumaan muna kami dito sa Bulubundukin upang magpahangin at enjoy ang scenery. Maraming salamat. God bless.